Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Sana po ay lahat kayo ay nakapahinga para naman ma-recharge ang inyong mga energies. Ano? Bukang liwayway po tayo bukas sa mga gustong sumama. Sumama na po kayo. Okay? Uh, available po ang ating money, money, money <laughs> oil. Nabulol na naman tayo. Ano? Uh, meron tayong spray, still pa rin available. Tingnan nyo na lang po ang ating Facebook account. Nakapost po ito doon. So, nandyan po yung mga kailangan or power or kaya niyang gawin. Okay? Sa mga mga tagal nang nanonood dito sa akin, for sure naman alam niyo na yan. Okay? So, mga ba- sa mga bago pa, pwede niyo panoorin yung mga video natin para alam niyo kung ano yung mga kakayanan ng mga oil natin. Okay? Ito, mga ito, money oil, mas malaki ito eh. Pero okay naman yan, mas pinalaki siya. Okay? Depende po, depende pa rin po yan kung anong kailangan ninyo. Siyempre, sasalain ko muna kayo. Ano? Dumaan po talaga kayo. Dadaan po talaga kayo dapat sa reading. Okay, checking energies tayo sa mga person ninyo. Kamusta na yung mga person ninyo? Okay, tingnan natin. Pasensya na kung magbabahing ako ha. Biglang umatake yung allergy natin. Okay, bismillah. Ano po yung energy ngayon ng person? Okay. Okay, the Judgment. Oh. Mukhang someone missing bumibisita sa kanya. Okay, spirit or uh, loved ones na mahal niya. Possible. Okay. Sorry po. Okay. Uh, Two of Pentacles. Magiging busy, may travel, may pupuntahan yung person mo, biglang lakad. Or tawag. Okay. But sa tingin ko, marami siyang idea ang iniisip sa kanyang kaisipan. Marami siyang uh, plano gawin. Uh, kaya hindi niya na siguro alam kung ano yung dapat niyang unahin. Um, okay. So, ang taas ng pangarap ng person mo, magiging busy talaga ito sa work. Creative, very creative, at saka grabe siya, ano? Um, gusto niyang uh, may paglipat ng bahay, okay? Possible. May nasisense ako paglipat ng bahay. Maring kasama mo siya, syempre, di ba? Pasensya na mag-atching ako. <coughs> Oh my God. Pasensya na po talaga. Ha, ha, ha. Ay.
Alam nyo, talagang pinipilit ko talaga po mga maboss ko, mga madam ko na makapag-record sa inyo. Kahit may sakit tayo. <laughs> Okay? Kaya yan. Sige lang. Sakit ka lang. Allergy ka lang. Si Miley Tarot to. <laughs> Alam niyo naman mga mga, mga nagwi-witch, di ba? Yung mga witch. Laging may usok, laging may kung ano-anong nai-, naaamoy. Okay, so King of Wands. Sorry, pasensya na. Masanay na kayo sa mga <laughs> maririnig ninyo. Pasensya na po talaga. Hindi naman po laging ganito. Pag, ay nako, nako po. Hindi naman po laging ganito. Pag may na inuusok lang ako or may sinusunog ako, okay? So, ano yung Two of Pentacles na ito? Ano, saan to pupunta? Anong gagawin? Anong iniisip ng tao na ito? Hmm. Okay. Gusto niya makatulong sa'yo. Oh my God. Gusto niya makatulong sa'yo kasi feeling niya mukhang pabigat siya sa'yo. Okay? Di siya makatulog minsan. Masyado siya nag-overthink. Okay. Maaari yung person mo dumaranas ng depression, anxiety, or something problema. Sobrang pagsisisi, okay? May nakikita din ako dito ng mga pagsisising, uh, iniisip niya, possible. Maaring blinak mo siya or blinakan niya, parang teka lang, oops, <laughs> ba't ko nagawa yun? Okay? Mas more siya nag-iisip sa'yo sa gabi. Kasi yung gabi kasi yun yung pahinga niya eh. Mas, mas dumarating yung chances na parang pumapasok ka sa kanyang kaisipan pag wala na siyang ginagawa. Okay? Siguro meron dito na, ah, may nakikita ako, basa ang buhok, mm, mahilig ata ito magluto yung person mo, nagta-travel, okay? Two of Swords, ano pa? Last five cards, tingnan natin. Baka may message pa. Okay, may la- meron talaga tong lakad. Gusto niyang tapusin yung mga pangit na ugaling pinapakita niya sa'yo. Pero mag-grow to yung tao na ito. Changing is coming. Wow! Wow, blessings. Go, push. Mas in love siya sa'yo ngayon. Nakikita ko parang in love siya ngayon sa'yo. Okay, so, uh, maaaring yung iba sa inyo na miscarriage. Okay? Or meron kayong uh, buntis, buntis ngayon nanonood sa akin. Kung hindi po ito buntis, possible fertility. Um, pasensya na ha, meron tayong nahigop dito ngayon na energy na parang uh, may nangyari sa kanila with third party. Ouch. Yan. Okay. I- siya yung taong parang ah, mapusok or malikot. Okay? Yan, yan yung ugali niya. So, kung ganyan yung person ninyo, talagang, sabagay, kung mahal ninyo, tulungan nyo magbago, okay? Something na ganon. May iniisip ka pang more. Kasi yung iba sa inyo, sorry ha, yung iba, um, merong binabahay, something. Hindi ko alam kung third party ka, but meron kasi ditong lumabas na parang binabahay ka or kung third party ka, pero kung wife ka, parang binabahay siya. Okay? Pero I guess itong person mo na parang nag-iisip din na parang paano kung mahuhuli mo siya or malalaman mo yung totoo. Okay? Long distance, sa tingin ko long distance, matagal na ito may kinakasama. Okay? Um, parang nakakaramdam ka rin eh. Feeling ko meron eh. Imposibleng hindi mo mararamdaman kasi asawa mo yan or person mo yan, katabi mo yan. Okay? So, meron din ako nakikita dito na parang gusto niyo makipag-ayos, uh, tanggapin mo lang yung ah, may history parang ganun, iniisip niya na parang tanggapin mo lang yung pagkakamali ko, magiging maayos tayo. Yun ang lumabas dito, okay? Mga madam ko, mga boss ko. But, decision niyo pa rin yan. Kayo pa rin ang magdesisyon. Okay? Kung sa tingin ninyo na parang, um, sorry ha, kailangan ko mag-warning sa inyo kasi baka may mabuntis siya. Possible. Okay? Oh, wag naman sana. Yan. Okay, yan ang energy ng person mo. My God, mukhang matigas ang ulo ng nakuha natin ngayon, yung energy. Doon tayo sa inyo. Sa inyo naman. Tingnan natin. But, kailangan nyo talagang dumaan sa reading. Okay? Kailangan nyo dumaan sa reading para hindi na kayo mag-isip. Halimbawa, general kasi to, halo pa rin ito mga boss ko. Halo pa rin to. Halo pa rin ang energy nyo. So, kailangan talaga na, kailangan pa rin na magpa-reading pa rin kayo ng sarili ninyo. Okay? Okay. Five of Cups. Ah, grabe oh. Kaya nga sabi ko kanina, parang feeling mo din, eh. May alam ka rin, may idea ka na may something itong taong to. Ayan oh, nasaktan ka ng sobra. As in, ang sakit ng puso mo ngayon, umiiyak ka nga eh. Okay, so take your time. Pwede ka naman umiyak pero wag naman araw-araw, wag naman araw-araw. Etong month na ito, pwede tayong umiyak pero tears of joy dapat. Hindi tayo umiiyak ng problema. Okay, lakasan nyo lang yung loob ninyo, mga madam ko. My God, ang kiliti talaga ng ilong ko. Ten of Cups, okay? May someone na good news paparating. Kasi dito pinapaiyak ka eh. Yan.
Pinapaiyak ka niya. But, nakikita ko, oh, yung iba sa inyo parang ginawa yung person ninyo. Yeah, parang merong gumawa. Yung third party, possible din na parang, oof, gumasto talaga ito. Gumasto siya. Um, kung hindi po ito third party, possible po na linandi talaga siya. Okay? Yung babae ang nag-insist na ituloy yung relasyon nila. Linalandi talaga siya. Okay? Nakakaloka to. Kung hindi to katrabaho, uh, I guess, ini-stalk ka ng third party or ini-stalk ka. Okay? Or siya. Okay? Basta meron pong someone watching you. Okay? Someone na parang ganon. Oh! Meron. Confirm. Dalawa ito. Okay? So, even your person, um, nag-i-stalk po siya sa inyo. Okay? So, ano po yung Ten of Cups na ito? Okay. Blessing is coming. Humahanga siya sa'yo. Patago ito, nagiging proud sa'yo. Even kahit G, G A G O siya. Okay? Kahit ganun siya. But, still pa rin proud ito sa'yo. Okay? Um, pag long distance na kayo, naghiwalay na kayo, talagang, uh, nag, hindi ko alam kung meron kayong uh, nagsampa ka ng kaso or case, barangay, any kind na complaint. Okay? Medyo nakapag isip-isip ito ng parang, teka, mali at talaga tong nangyari or pinasok ko. Okay? So, meron talagang pumipigil ng pagbabalikan ninyo. Ayan o. Oh. Parang iniisip niya anytime na parang, anytime na babalik siya, patatawarin mo siya. Anytime na kung ano man yung sasabihin niya sa'yo, alam niyang pakikinggan mo siya. Yan. Yan yung cards niya. Okay? So, ano yung Seven of Pentacles? Tingnan natin. Knight of Pentacles pala. Okay. Ah, ikaw pa rin ang panalo. Even nakuha man yung person mo sa'yo, naagaw sa'yo, or um, third party ka, nakauwi sa asawa or something. Baka umuwi yan sa asawa, may ginawang asawa. Or meron pang mas third party, okay? Possible na ikaw third party, meron pang siyang third party, okay? May ginawa sa kanya, okay? So, um, kung energy man ito, kung, kung sa tingin ninyo kaya, kayo yan, talagang kailangan nyo mag-undergo sa reading. So, ano naman yung blessings? Anong ma-expect natin sa blessings ninyo? Tingnan natin. Ano yung blessings na expecting ninyo ngayon? Blessings, blessings. Lord, bigyan niyo po sila ng blessings naman. Kawawa naman to. Heartbroken na nga. Wala pang pera. <laughs> Okay. Diyos ko po.
Lord, please, paulanan niyo po sila ng blessing. Nakikiusap po ako sa inyo, parang awa niyo na po. Mukhang may lakad yung iba sa inyo. May call, may friends, may sari-saring party. Okay, may pupuntahan ka. Or may tatawag sa'yo, big project. Hindi ko alam basta. Or may something talaga. Okay? Oh, sabi ko na, may bisita. Kung hindi po yan bisita, ikaw po ang lalakad. May pupuntahan kang something na importante. Okay? Mm. Ano po yung blessings? Blessings. Okay, may blessings ba kami aasahan? Ayun, okay. Uh, maraming taong bibisita ata sa iyo, ano? Or someone na makakatulong sa iyo. May willing taong tumulong sa iyo. Possible tanggap ka sa work, boss, or promotions. Okay? Matagal mo nang inaantay. May taong tutulong po sa inyo. Okay? Yan. Wow, the Empress. Okay. So, kahit papano, may blessings daw kayo. Yes na yes. So, please, huwag kayong tatamarin bukas ha. Yung mga nag-a-apply ng visa or any kind so on na ano. Okay? Good luck sa inyo mga boss ko. Um, bukang liwayway bukas. So, tingnan natin. Bibigyan natin kayo ng oras para makasama sa atin. Ano? I-search nyo po yung sun rising. Okay? So, ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye. Ay, sorry pala. Magbasa muna tayo ng pasasalamat sa atin ng mga client natin. Hello ma'am, kamusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinig, binibigay niyo po sa akin. Halos everyday po talaga ako nagpapasalamat kasi nakilala po kita. Excited po ako ma-meet ka in person, ma'am. Hindi po ako nagdalawang isip na isugal at sumugal po sa inyo. Worth it po talaga. Noon pa man ay malakas na ang tiwala ko po talaga. Parang may kung anong pumi... Tumu, po, ano to, tumutulak po sa akin na parang binubulungan ako na kailangan ko tong gawin. Tama nga talaga ang Diyos. Talagang siya, ah, ano to, siya po talaga. Nagdasal po ako bago po ako kumontak sa inyo, ma'am. Maraming salamat po talaga, ma'am, sa pagtulong mo sa akin. Hindi ko po kayang tumbasan ng pera kahit anuman ang pag-ayos mo ng buhay ko. Thankful po talaga ako, ma'am, na nakasama po ako sa mga taong na, na natulungan mo. Maraming maraming salamat po, ma'am. Okay, so yung mga gustong pumunta po dito sa bahay, yes po, bukas po ang ating bahay. Pumunta lang po kayo, wala pong problema dyan. Ingat po kayo. Ah, sa mga online naman, O F W, yes, open po tayo lagi. Fully book po tayo, mga madam ko, pero makikiusap po ako sa inyo. Sa mga gusto pang sumingit po, pwede po kayong isingit ko. Halimbawa, yung O F W tulog pa, pwede ko kayong tawagan ng maaga. Okay? Huwag kayong mag-alala. Ingat po. Bye-bye.